Talagang lumaki sa loob ng apat na buwan. Ayan. Yan na yung mga ayungin din, no? Andyan ay ayungin. Pero ganyan na po kakapal at uh, ganyan na rin sila. Medyo nagkakaproblema po kami sa sa luwag kasi ayoko nang pwede na. Gusto ko yung uh, maganda. Gagawin namin eh, kasi sa ten feet po ang mangyayari. Ay, isang magandang buhay mga ka-farmer. Tayo po ay uh, wow. It's a beautiful day. Humina daw ang uh, humina daw po ang uh, habagat. <laughs> Kaya lang may pasunod na bagyo. Sayang naman. Ayan, magpapakain po muna tayo. Alam niyo naman mga ka-farmer, uh, may target tayong uh, size. Ayan na sila. Tawagin na natin. Ang oras ay alas otso na. Medyo late tayo nagising. Ayan. Ah, pero naandyan na yung mga boys. Narinig ko na seven o'clock. Nag-anuhan na yung mga motor. Nagtutunugan na. So ayan na po, oh. Ayan na sila. Ayan, ayan, ayan. Medyo mailap pa din ito. Hindi kagaya nung sa itim. Ayan na, nagdadatingan na sila. Ayan na. Oh. Yun na, parating na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na sila. Hmm. Hmm. Marami pa po yan. Umiikot na, parang ipo-ipo na. Lumalaki na talaga, mga farmer, ah. Fourth week sa Monday. Ayan, fourth week na po sila sa Monday. So, nakaantabay. Bukas na pala yun, ano? Ayan, nakaantabay na tayo. At uh, inaabangan natin na second, uh, first, kumbaga parang first month ngayon, ano, ayan. Dami, dami pag-galing doon, paparating dito. So, pangalawang buwan, eh, pwede na tayo mag uh, subok at makita talaga yung uh, actual size. Kasi may mga talagang malalaki na rin. Yung ayungin, ha, kalimutan na lang muna natin yan dahil ay, dami pang dumarating. Oh. Dahil uh, ang ayungin naman ay uh, slow grower. <laughs> So, ang, ang focus natin is the tilapia na makita natin talagang lumaki sa loob ng apat na buwan. Ayan. Yan na yung mga ayungin din, no? Andyan ay ayungin. Pero ganyan na po kakapal at uh, ganyan na rin sila. Uh, ayan, may mga dumarating pa. Uh, kumbaga ay halos na andito na rin po talaga. Sanay na din kumain. Kaya ako'y natutuwa kasi may makakahabol yung mga medyo naiwan.
Kasi dito lang tayo nagpapakain eh. Siyempre, yung mga ayungin din, no? Di natin makita gaano. Ako na, ano, pero dito hindi nyo makikita. Marami din sila. Bibilis nga lang. Ang hirap tutukan ng mata eh. Ayun o, ilalim. Parang lumaki na din. Panaginipan ko nga, nakabingwit daw ako eh. <laughs> Isipin mo, kakaisip ko. <laughs> Panaginipan ko, kaninang umaga lang. Nakabingwit daw ako ng uh, ayungin. Hindi daw lumaki. Anak ng tipaklong ka. Si Nene iniwan na namin. Ayaw pang bumaba. Ayan pa iba. Oh. Late na. Oh. Ayun, may mga parating pa. Oh. Ayan. Buhos na nga natin to para matuwa naman sila. Ayan. Ayan natin. Sige, bira. Yan. Si Junjun pala ay nagtatrabaho mga ka-farmer dahil uh, yung uh, picnic table natin, nagpaparasya ko ng isa. At makita natin kung anong magiging resulta. At uh, kung magiging maganda naman, eh baka ganun na lang po ang ipagawa natin para medyo private ang dating ng mga kumakain. Ano? At least kung magkakaroon tayo ng mga doseng ganyan, di ba? Doseng kubo, iba ang dating eh. O ayun, naisip ko lang, bigla ko din lang po naisip. So ayan na yung sinasabi ko, kahapon di ko na videohan, na tuwing umaga na andito sila nakaabang na ng, ng kain. Ayan, yung mga red tilapia natin. So nakakatuwa kasi tingnan nyo naman ang uh, ano, di ba, ang dami talagang uh, nabuhay. At, uh, yun, tilapia yung malaking yun. May mga napasama po na tilapia na halos three fingers. Ngayon ang laki na. Tapos may mga black tilapia din na naha, nahalo din na ilang-ilang piraso. Kala ko nga ayungin. Pero mabagal eh. Sabi ko hindi ayungin to. Ayan, tilapia. Laki oh. Mm. <laughs> Oh, ayan po. Ang uh, ano, twenty-eight days na po sila bukas. Uh, lumaki naman. Satisfied naman ako sa growth nila. Yun nga lang, medyo may sabog ng kaunti kasi may mga naiwan gawa nung may mga natrap po doon sa may nag, may lumayo eh. May, may mga lumayo na isda. So hindi ko gaanong na ano din na kumbaga ay Naiwan sila doon. Hindi nakabalik kaagad. Pero parang ngayon, na-discover na po nila kasi may mga nakikita akong maliliit dito. So, pagka ano naman, hindi na yan aalis. Halos babalik-balik lang po dito yan. Pagkain dito eh. Yun nga lang yung duckweed natin. Hindi na nila gaanong papansinin yan dahil ano eh, papakain tayo. So, ayan, alamin natin kay Junjun yung sukat nung ano, ayan na po ah, ganyan na karami yung ating uh, isda na sa umaga nating pinakakain dito. Ayan. Uh, pwede pa tayong maglagay ng isa pa siguro bago, bago ako bumaba kasi ay umakyat kasi di ko na mapapakain yan. Kulang po ang isang takal sa kanila eh. Kasi yung ayungin pa, hindi din natin alam gaano karami din. Pero ayan, marami din nga. Andyan lang sila. Naka-camouflage. Hindi natin gaano makita. Hmm. Oh, may malaki na rin. Oh, may malaki na. Tilapia ata yung lintik na yun ah. Na-fake ako ah. Marami ding itim na tilapia. Iba ang langoy ng ayungin kasi. Hmm, marami ang tilapia mga Kafarmer. Black. Nakakatuwa ano? Ah, sa camera kikita niyo po ano, pero dito relaxing talagang panoorin. Relaxing. Kaya niyo pong mag-spend ng isang oras nakatulala lang dito, pinapanood silang kumain. Ang ganda kasi nakikita ninyo. Hindi kagaya ng black tilapia na, di ba? Hindi niyo nakikita. Itong red tilapia nakikita ninyo eh. Ayan oh, ang galing oh. May mga malalaki na. Bilis ng growth nila. Tama nga yung sabi nung ano, ay sir, sabi niya ganun, mabilis talaga yan. Ano po yan, Thailand breed yan, sabi niya. Nag-aano po yan ng ano, umaabot ng kilo, sabi niya. Isang kilo, isang piraso. Baka mas malaki pa kung papatagalin mo, di ba? Pero yung mga nakikita niya daw, umaabot ng isang kilo. Yun na yung fini-fillet. Ah, fini-fillet nila yan. Ayan. Galing. Mukhang magsasucess tayo sa red tilapia ah. Pero ganitong uh, ano lang, ganitong dami lang ng uh, itong tila, ano to, kalapati ni Rambo. Ganda ah. Ganda ng pagkakabitaw ah. O naligaw. Ay, hindi. So ayun, uh, ganitong karami lang. Ayan, may mga bagong dating na naman oh. Kasi hindi din po pwedeng siksikan masyado.
Tingnan natin kung, kung sa three thousand ay uh, medyo masikip pa, ay maluwag pa, pwede tayong maglagay ng five. Kasi yung growth po apektado sa sa space, spacing nila sa sa pond, no? Maapektuhan yung growth nila. Di ko alam kasi siguro sa oxygen level, kasi yung cylindrical tank na ano, siksikan sila eh, pero grabe po ang oxygen nun. Tingin ko sa oxygen level nagkakatalo. Kasi baka may mag-comment, sabihin nyo, eh bakit yung napanood ko kay Sir Buddy, ano ba, two hundred, ilan ba isang square uh, uh, cubic meter, ano? Uh, ganon. So depende sa, actually yung cylindrical na nakita ko sa Los Baños, yung yung ano niya, yung uh, tawag dito, yung oxygen niya, pa-clockwise lahat, nakaganon lahat yon. Tapos yung tubig pag uh, ano, umiikot, naka pa-clockwise, pag ganun po yung ikot ng tubig, yung mga tubo niya pag ganun. Tapos yung yung uh, flooring, dahil concrete din, paimbudo siya. Paimbudo, may butas doon. So ang purpose noon, para yung dumi umiikot, pabagsak po doon sa sa butas. Pag ganun siya. Grabe din, high density din ang kayang ilagay. So ganun po yung pinromote nila way back twenty, two thousand eight nung kami po ay nag-ano, pero matagal na din naman. Pero hindi talaga nag-click mga ka-farmer. Hindi, hindi, hindi po, hindi, hindi nag-click dito sa Pilipinas. Mas ano pa din nila yung conventional na ganito na mud pond pa rin. Kasi kailangan mo ng unang-una technology, di ba? Hindi naman, sabi ko nga, dito po sa Pilipinas, takot sa uh, pagbabago ang mga tao. Kahit sa, kahit sa farming, takot po sila sa pagbabago. Ayaw nilang sumubok sa ano. Siyempre bukod sa magastos din po yung cylindrical. Ito kasi hindi gaanong magastos. Alam nyo naman ang inputs, pag may gastos tapos babaratin lang, di ba? So hindi ano eh, hindi talaga, hindi bagay kumbaga. Yun ang ano. Kasi nga in, ito nga pinag-aaralan ko eh. Kasi may nag-comment, sabi yung ayungin nga daw, sabi sa kay Laguna Fingerlings. Brother, sabi niya talo ka din, tagal sabi niyang lumaki. Pero ang tanong ko, magkano ang difference ba nung ayungin sa tilapia, di ba? Malaki, mga Kafarmer. The same time, wala pang gaanong nagsusubok ng ganun na nasa pond na available ang three fingers ang laki na size, size eight daw inabot for, for size eight daw four months. Ang pakain ay uh, pagkain ng bangus. Yun ang comment eh. So sabi ko, kung ina-analyze ko, kung may malaki kang pond, uh, kesa halos ang kita mo ay ganon-ganon lang, di ba? Mag-ayungin ka na lang, di ba? Pero syempre dapat may maganda kang water source. Yun ang ano. Kasi yung Manila, kahit sabihin mo ikaw na ang mag-supply, pwede rin siguro, no? Yun nga lang, magpo-provide ka ng sarili mong... Sabagay kasi ang ayungin, kaya mong ibigay, hindi na kagaya ng tilapia na buhay pa, di ba? Pwede mo nang i- i-yelo na siguro yan, ano? Tapos magsusupply ka daily sa mga palengking malalaki. Pwede siguro. Pero tayo naman mga Kafarmer, di naman natin iniisip yun. Dito muna tayo sa <laughs> libangan. Sabi ko nga, kahit tumagal, ang importante, ang purpose ko lang naman makapagpabuhay po ng ayungin dito sa pond. Which is na-achieve naman na namin. Ang question mark na lang is makaikot kaya ng isang taon. So far, naandyan pa rin naman po sila, nakikita mong kumakain. Kaya ako naman ay happy. So, ganun lang. Eh, 'di ba? Tumagal ng ilang buwan yan. Pagka nagbingwit kami, mabingwit kang malaki, ay naku po. Sulit lahat. Sulit na sulit na po lahat ng paghihirap. Yun lang naman ang uh, point ko doon. Kaya ako naglagay ng ayungin. Sabi ko nga, ito ay libangan. Pero, syempre, meron tayong nakikitang opportunity. Kaya ako din nilinagay dyan yung ayungin. So, dahil may kainan nga tayo, diba? Malay natin kung makapagpalaki tayo at marami-rami naman sila at uh, di ba? Pwede nating i-alok. Pagka nakita natin na oh, four months, uy, may three fingers na pala tayo in three to four months. Uh, pwede ko na pong, at maganda naman ang feedback dito, pwede ko nang, pwede na akong gumastos ng kaunti sa aeration, sa pwede tayo magpakabit ng uh, kahit solar na may bumubuga na umiikot lang ba, gumagalaw lang yung tubig mo. O kaya may tubig tayong kinukuha doon, papatakbo tayo ng tubo dito, dito ang bagsak, may overflow ka, 'di ba? So yung yung ganun ba? Ah, uh, pwede nating uh, gawin 'yon. Pero for the meantime, tingnan na muna natin. At malaki pa po ang ilalalim nito eh, ng pond na to. Kaya ayun. Aba, so Wala na, yan na. Naipon na naman yung feeds dito. Pero babalik-balikan po nila yan. Pero bago ako umakyat, maghuhulog pa ako ng isang ano pa, isang kaban. <laughs> Tignan natin si Junjun. Ano kaya ang sukat? Ayan, mga ka-farm, magtatrabaho siya. Sabi niya, ako, kasi minsan ngayon, mga tag-ulan, minsan wala, walang pasok pag umuulan.
Ano, ah, one feet lang ang distansya niya.
Ano daw? Nana, no?
One feet.
Yung dis- distansya ng magiging, pwede magtabi.
Yung,
Anong, ano?
yung pwesto ng lamesa, upuan, yung upuan doon, yung space niya, ah, yung upuan yun.
Ah, ito yung lamesa. Ito na yung upuan. Tapos ito na yung, ito na yung dulo ng, ah, pwede na.
Mm, yung kubo. Ah, ito yung upuan.
Oo.
Tapos magkaka-space siya ng one feet sa mesa. Yan, daanan sa gilid.
Kung anong sukat ito.
Ano yun? six meters, ten feet.
Ha? Ha? Ha?
Kung hahatiin yung ano, ten feet lang.
ten feet na yung ano. Ka, ah, ten feet na eh.
Luluwag man, konti lang. Mga two inches.
Yun ang ano eh, no? Gaano kahaba?
Mga ano pa.
Gaano kahaba? Dud, magdudugtong ka pa.
Kaya ako pala sa ten feet eh. Ito.
<laughs> Yung haba niya.
Mm.
Pwede na siguro yun.
Magiging ten feet, ten feet lang pagkatutok mo doon sa ano.
Pwede mo iusog ng konti yung... Kasi baka kung one foot lang, pag upo mo.
Yung one feet.
Siyempre yung sa si, yung tuhod mo, di ba? Hmm. Ayan, medyo nagkakaproblema po kami sa sa luwag kasi ayoko nang pwede na. Gusto ko yung uh, maganda. Gagawin namin, eh, kasi sa ten feet po ang mangyayari, one foot lang yung ano ng tuhod doon sa uh, ano ng upuan. Sabi ko gawin na nating eleven feet para at least may another six inches ka na allowance upuan. So bali magiging eight, eighteen inches.
Yung eight feet yung sa loob niya.
Ha? Ano na?
Naging eight feet. Ayan, ano. eight pala yan.
Para hindi masyadong ano. Ito kasi yung upuan na to. Ito na magiging upuan na to. Ito, upuan. Ngayon, ah, uh, nasaan yung dulo ng ano? Live edge pa yon, hindi pa pantay yon. May ano pa yon eh, <laughs> upuan. May mga <laughs> ayan, ah, ayan po yung ano natin.
May ano si ata si Brother Froilan ah. Ayan. Shout out brother. Kumusta ka dyan? Ayan. Yan.
Yan yung space niya.
Ah, saan?
Ito.
So pag upo mo, okay na. Hindi natatama yung ano sa likod ng tao. Na kung may kumakain man, 'di ba? Yan yung upuan. Ay, ito na yung lamesa.
Yung isang upuan ng picnic table.
Ha? Ayun na yung upuan, ah. Tapos ito yung ito yung ito yung upuan. Pwede na.
eleven feet kuya.
eleven.
Final.
Oh, final eleven. So ayan. Sabi ko kasi kahit hindi po magkasya yung dalawa doon sa ano, sa eleven kasi yung ano pa, yung span pa nung ano, baka mag thirteen feet each yun eh. Hindi talaga kakayanin doon sa isang kubo. Sa may ano, mamaya papakita ko po mga farmer bago tayo magtapos. So ayan, final na. So isang tubo, ilan na magagamit na ano, yun? Dalawang tubo lang.
Hmm, dalawa lang.
Dalawang tubo kada isang kubo. Pwede na. Kung saan tayo pwedeng makatipid, squeeze natin yung materyales.
Hmm.
Baka kaysa gumamit tayo ng maka, malalaking uh, tubular, kung kaya naman sa, ano tong size nito?
two by three.
Ha? Ito, ito.
two by three.
Ah, two by three. Itong maliit, itong kwadrado.
two by two.
Ah, two by two. Oh, ayan.
Yung magaan lang naman to. Pwede namang one and a half na ano.
Oo.
Yung sa kakapitan ng ano, ng pawid.
One and a half. Ayun. Oh, magaan lang naman eh, no? So, ayan. Okay na tayo. Mamaya, puntahan na natin. At ako'y baka kailangan na rin po sa taas. Hindi na ako nakapag-vlog ng aking mga halaman. Ah. Mamaya na lang siguro. Ka-farmer, maganda yung ano. Tinitingnan ko yung yung panahon. Sabi ko baka makasingit ako ng uh, masinlok. Walang traba, walang pasok. Kaya lang si Mama Beth aalis. Yun lang. Tingnan natin kung uh, makabalik siya. Ikipaglibing daw siya sa tita niya eh. Namatay na na tita. Ano si Mama Beth sa kamag-anak. Maano siya? Ma, ma, tawag dito? Maalalahanin. Ayan. So, Tuesday morning. Baka maganda pa ang panahon. Makadali tayo ng uh, masinlok ah. Oy! Kain kayo mga brother and sister.
Ayan oh. Yung flower horn, ah, siguro two weeks, bigyan po natin. two weeks po, hindi na natin halos ma madidistinguish yung flower horn sa red tilapia dahil magkakasing laki na po sila. Ganon ka, ano. So, nandito na si Bardagol. Nandito na si Bardagol. Oh. <laughs> Bardagol! Siga yan mga farmer. Ah. Ayan. Punta ka na kay Lolo. Oo. O, punta ka na kay Lolo. Akyat na si Papa. Na. Bye-bye. Papayam, si Nene. Akyat na po ako ah. Ano? Ano? Ayan. So ayan, bago po tayo magtapos, tinitingnan ko yung mga kubo natin. Dito, walang problema. Dito po walang problema dahil maluwag naman. So parang ang mangyayari, yung distance po dito, eighteen, eighteen inches. Ganyan. Oh, maluwag na. eighteen inches po from the upuan. Ito yung upuan, mga ganyan. So okay na. Okay na. Lusot na tayo sa eleven na feet. Ngayon, ang problema ko, ito, yung dito. Kasi kung iuusog natin, puputulin natin tong sangang ito. Sacrifice ha, hindi ka naman papatayin. Ah, tanggalin natin to. Para yung, yung uh, ano po, yung kubo natin, pwede nating ilapit dito. Tapos yung bubong naman yan, pag ganun eh. Pag ganun po. So, ang mangyayari, eleven feet dito. So, dito. Tapos yung bubong kahit uh, maghalikan na siguro, pwede naman. Maghalikan, eleven feet again. So makakasya siguro hanggang dito. Almost likely kasi ayoko kung sacrifice ito. Tapos dito naman, walang problema. Luwag, kahit dose pa tayo dito. Kahit mag dose tayo dito, walang problema. Ah, tatama lang tayo ng konti dito. So wala namang magiging problema. Pagdating dito, all goods din tayo kasi pwede din naman tayo umusog doon. Kung uh, ano, dito naman tayo uusog. So, ayos yan. Kayang-kaya. Kayang-kaya po. Usog tayo dito. Or pwede nating iharap dito, di ba? Ayusin natin. Pahaba dito. Dito tayo. Paharap. Pwede din naman. Basta ako, iwas tayo dito kay Pili. Wala tayo, untouchable yung mga yan. So, tayo po ang mag-a-adjust. Oh, pwede naman nakaharap doon. O pwede namang dito natin iharap. O harap doon. Um, arrangement. Tayo na po ang mag-a-adjust. Pero pwede din naman, maganda kasi nakaharap lahat dito. So, kayang-kaya.
Usog lang tayo ng konti. Hindi na magpapantay-pantay lahat ng ano. Kasi kung dito natin itatapat, titingnan. Kasi eleven feet daw eh. Medyo, medyo tatama na po yung bubong nung ano. Dito magkakaproblema. Pero okay lang yan. At least doon pasok, dito pasok. Tatlo. Gawa na lang natin ang paraan yan dito. Ayan. So ayan po mga ka-farmer, sinisimulan na ni Junjun. At hopefully maging maganda po yung uh, resulta at uh, malay natin mas gusto po ng mga guest natin yung ganong setup. At least kubo-kubo na po ang uh, ano, may mga pangalan pa di maganda. So kaysa sa isang malaki, eh parang ganon din naman kasi parang ayaw po nila doon talaga. Gusto nila yung nagets ko na, nagets ko na. Okay, naramdaman na ng puso ko. <laughs> Naramdaman na po ng puso ko. So ayan. And I think uh, push natin yung doon. Ganun na lang. Magawa na lang ng magandang design. Uh, target namin by December sana, no? God willing, God willing po. Uh, syempre, papahintulot ng Diyos yan. So, ganun na lang. Unti-unti lang. Importante may improvement po every year at nakakapagpatuloy yung business, di ba? Oh, maganda nga yun eh. Dahil sabi nga ni Ate Sylvia, uh, kaya natin yan. <laughs> So, isa mga supporter natin yan. So, it's a family, sabi nga nila. So, ayan, ah, hanggang dito na lang po. Ay, teka lang. Babati pala tayo. Ayun. Ah, dito na sa kabila. Sa kabila na pong vlog tayo magbabati. At, ah, ano, sa lechon din naman pala. Si Kafarmer Tani De Jesus pala. Ayan, happy, happy birthday po. September one. Ayan, happy birthday sa iyo. Kafarmer Tani De Jesus. Ang kaibigan nating pastor sa Italy. Ayan. Thank you, thank you so much sa suporta at uh, ang ganda ng garden nyo. Uh, alam ko naman na uh, we are feeling the same uh, thing pagdating po sa paghahalaman. So, yan o, bayanihan muna sa pagwawalis para naman maganda ang uh, ating mga guests ay uh, masiyahan mga farmer. So, ayun, marami pong salamat at good luck to us. Mukhang busy po kami ngayong araw. Abangan nyo na lamang po. Ano? Ayan. Thank you, thank you so much. Uh, hope to see you here sa mga malapit lang po. Ano? Sana ano, uh, maisama po kami sa, hindi naman po, ano, sana lang, hoping lang na uh, mga nagbabakasyon dyan, uh, di ba? Maikli ang bakasyon ninyo, pero hoping na sana po ay uh, ano, kumbaga ay uh, masama po kami sa inyong maikling bakasyon. Siyempre, pag bakasyon, alam niyo naman, kainan, kagaya ni Kafarmer Tino ng Australia, eh, siyempre, food trip. So, ganun naman eh, di ba? Bakasyon. Eh, malay niyo masama po tayo, di ba? Sa pupuntahan din po ninyo. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.